Magandang araw po sa inyong lahat, mga kakwentuhan. Welcome po sa podcast na ito. Tayo po ay makikipagtsikahan sa isang artificial intelligence na tatawagin nating AI, na ang ibig sabihin ay ang inyong artificial intelligence. Kakausapin po natin si AI at tatanungin natin siya tungkol sa mga bagay-bagay na sa tingin namin ay makakatulong sa ating lahat. Mga kaalaman na magbibigay sa atin ng inspirasyon, wisdom at karunungan upang lumago at lumawak ang ating pag-unawa sa buhay. Naway makapagbigay din kami ng kahit man lang kaunting good vibes o entertainment sa inyong lahat. Maraming salamat. Umpisahan na po natin.
Panibagong linggo, panibagong pag-asa. Magandang araw, kaibigan. Heto na naman tayo sa simula ng isang makulay na linggo, isang linggo ng sari-saring talakayan tungkol sa buhay at trabaho, mula Lunes hanggang Linggo. Alam kong may mga pagkakataong mabigat bumangon, lalo na kapag Lunes. Pero tandaan mo, ang bawat linggo ay bagong simula, bagong pagkakataon para matuto, magbago at lumago. Ngayong linggo, sabay-sabay tayong tatalakay ng mga kwento ng pagsisikap, tagumpay, pagkabigo at muling pagtayo. Mga usaping tiyak na makakapukaw ng damdamin at makakapagbigay ng lakas ng loob. Kaya imbes na malungkot o tamarin, piliin nating maging excited. Piliin nating maging bukas sa posibilidad. Dahil ang linggong ito, kaibigan, ay maaaring maging turning point ng iyong buhay. Tara, simulan natin ng may ngiti, tapang at pananabik. Dahil dito sa ating munting kwentuhan, laging may bagong inspirasyon na naghihintay para sa'yo. Handa ka na ba? Simulan na natin ang linggong ito.
Lunes na naman. At alam mo kung anong ibig sabihin niyan? Panibagong chance, panibagong simula. Huwag mong sabihing Lunes na naman, na parang parusa. Baguhin natin. Yes, Lunes na ulit. Isang bagong pahina sa kwento mo. Sabi nga ni Zig Ziglar, "You don't have to be great to start, but you have to start to be great." Kaya kahit di mo feel, kahit parang ang dami mong iniisip, kumilos ka pa rin. Kasi ang mga pangarap, hindi yan natutupad sa higa lang. Simulan mo ang linggong to na may purpose, kahit simple lang. Bumangon ka para sa pamilya mo, sa goals mo, at higit sa lahat, para sa sarili mo. Hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang magsimula.
Kaya tara, laban na! Tag someone na gustong-gusto na ring manalo sa buhay. At huwag kalimutang i-follow para sa weekly motivation.
Ngayong Martes, usapang success ulit. Pero ito ang tanong, gaano mo ba talaga kagusto ang tagumpay? Kasi kung gusto mo talaga, gagawa ka ng paraan. Hindi mo hihintayin ang tamang oras, ikaw ang gagawa ng tamang oras. Sabi nga nila, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Kaya kung may pangarap ka, harapin mo ang hirap. Normal lang mapagod, pero bawal sumuko. Ang tagumpay ay hindi para sa pinakamabilis, kundi sa pinakamatatag. Yung kahit ilang beses mabigo, bumabangon pa rin. Ngayong Martes, piliin mong lumaban ulit. Iset mo ang goals mo, tapusin ang mga sinimulan mo, at ipaalala sa sarili mo kung bakit ka nagsimula. Kaya mo to, hindi ka nag-iisa. Isang hakbang ulit patungo sa pangarap mo. Let's go, Tuesday Warrior!
Alam mo yung feeling na ang bait mo sa labas, pero sa isip mo, "Ayoko na sa inyo, Lord." Tapos may office mate kang laging late, pero laging naka-milk tea. O yung kapitbahay na singil ng singil, pero never nagbabayad on time. Hay, ang hirap maging mabuting kapwa sa mga taong sinusubok ang pasensya mo. Pero eto, real talk. Hindi mo kailangan magbago ng ugali ng iba, pero pwede mong piliin kung paano ka magre-react. Pakikipagkapwa-tao doesn't mean palaging bait-baitan. Minsan, pakikipagkapwa-tao din ang hindi sumabay sa init ng ulo. O yung hindi mo na pinansin yung toxic comment kasi mas importante ang inner peace mo. Sabi nga, kung hindi mo kayang magpakabait, huwag ka na lang mandamay ng iba. Kaya ngayong Miyerkules, pak! Isang kindness challenge tayo. Smile sa stranger. Kamustahin mo yung laging tahimik. At kung galit ka na, inom ka muna ng tubig. Kalmado is key.
Happy Huwebes, kaibigan! Panibagong araw, panibagong pagkakataon para i-level up ang sarili mo. Alam mo, ang personal development hindi lang para sa mga taong successful na. Ito'y para sa lahat ng gustong maging mas mabuting tao kaysa kahapon. Walang shortcut dito, pero may sigurado. Kung gusto mong umunlad, kailangang magsimulang kumilos. Gusto mong gumaling? Mag-practice. Gusto mong mas maging kalmado? Mag-reflect? Gusto mong matuto? Magbasa o makinig sa may alam. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo ngayong araw. Pero gawin mo ang isang maliit na hakbang na alam mong makakatulong sa kinabukasan mo.
Kaya ngayong Huwebes, tanungin mo ang sarili mo. Anong isang bagay ang kaya kong simulan ngayon para sa mas maayos na ako bukas? Sagutin mo yan at gawin mo.
Biyernes ng Kayamanan, panibagong simula sa personal finance. Ngayong Biyernes, tanong ko sa'yo, pagod ka na bang mabuhay sa kakapusan? Baka oras na para baguhin ang takbo ng pera mo. Unang hakbang, magkaroon ng financial awareness. Ilista mo lahat ng gastos mo, kahit yung tig 50 milk tea, kasama yan. Ikalawa, mag-set ng clear goals. Hindi pwedeng bahala na si Batman. Gusto mo bang makabili ng bahay? Makaipon sa emergency fund? Dapat malinaw. Ikatlo, i-invest ang sarili mo. Magbasa, makinig sa podcast, matuto tungkol sa pera. Kasi, tandaan, ang edukasyon sa pera, puhunan sa buhay. Hindi mo kailangang maging milyonaryo agad, pero kailangan mong kumilos ngayon para sa mas mayamang bukas. Let's make this Friday the start of your wealth journey.
Ngayong Sabado, alagaan natin ang ating kalusugan dahil ito ang puhunan natin sa pangarap at buhay. Madalas nating inuuna ang trabaho, ang iba, o ang mga deadline, pero ngayong weekend, ikaw naman, pahinga ka, kumain ka ng masustansya, uminom ng tubig, maglakad-lakad, mag-stretch, huminga, kahit simpleng hakbang lang, pagkain ng prutas, 10 minutong ehersisyo, o pagtulog sa tamang oras, malaking bagay na yan. Tandaan, walang halaga ang yaman kung wala kang kalusugan. Kaya habang maaga pa, alagaan mo na ang sarili mo, parang isang mahalagang bisita na gusto mong manatili ng matagal. Challenge today, gawin mo ang kahit isang healthy habit na matagal mo nang gustong simulan. Ngayon na ang panahon, like at follow para sa mga simpleng paalala na pwedeng magligtas ng buhay, lalo na ang sarili mong buhay.
Magandang araw, kaibigan. Linggo na naman. Oras na para huminto sandali at magnilay. Kumusta ka ngayong linggo? Ano ang mga pinagdaanan mo? Anong mga bagay ang nakasmile ka? At saan ka nahirapan? Hindi sayang ang linggo kahit feeling mo kulang. Kasi sabi nga, walang maliit na hakbang para sa taong hindi sumusuko. Bawat pagod, bawat luha, bawat effort, may kabuluhan yan. Ang mahalaga, nagpapatuloy ka. Ngayong linggo, bigyan mo ng oras ang sarili mong makinig sa puso mo. Ano ba talaga ang mahalaga sa'yo? Nasaan ka sa journey mo? At ano ang kailangan mong bitawan para makagalaw ka?
Ng mas magaan. Linggo ay hindi lang araw ng pahinga, ito ay paalala na pwede kang magsimulang muli. So take a breath, say a prayer, and be proud of how far you've come. Dahil guess what? You're stronger than you think and the best is yet to come. Let's go.
Maraming salamat, kaibigan, sa muli mong pagsama, sa pagbibigay ng oras at sa pagbubukas ng puso sa bawat talakayan natin. Kaya kung naging makabuluhan sa iyo ang mga talakayan natin, isang munting pabor lang. Please like, share, at subscribe sa channel na ito. Isa yang napakalaking suporta para maipagpatuloy pa natin ang layuning maghatid ng kwento at pag-asa sa mas marami. Hanggang sa muli nating pagkikita, tandaan mo, mahalaga ka, may saysay ang kwento mo, at may patutunguhan ang bawat hakbang mo.